Hello mga kamarites! For today's video, tayo ay mag-i-spaghetti. Sa atin-atin lang to. At dahil nag-init na yung nilagay kong butter, hindi ko alam bakit butter ang nilagay ko. Pero dagdagan ko pa yan ng olive oil. At nang okay na siya, ilagay ko na yung chicken hotdog. Buti may natira pa. Siyempre, yung pampalasa niya, corned beef. Bango niya. Siyempre, paaamoy natin yan. <laughs> Palalabasin pala yung amoy niya hanggang sa masarap-sarap na yung amoy niya. Ang bango. Tamang gisa lang, saka ko na siya paglalagyan ng mga soy sauce at saka pampalasa. Then, ilalagay ko na yung Filipino style Del Monte soy sauce para sa spaghetti. Sayang nga lang at wala akong cheese. Any cheese dito na, ay naku, mozzarella cheese na lang at saka sliced cheese ang ilalagay ko mamaya kasi wala akong Eden cheese. Hindi kompleto pero okay lang. Ayan, maglagay lang ako ng black pepper, kunting asin. Then, magdagdag pala ako ng pasta sauce nila dito para dumami yung ating sauce. Gusto ko kasi sa spaghetti ay yung as in maraming sauce, ganun. At maraming cheese sana, kaya lang wala. At ito lang yung ilalagay kong cheese, sliced cheese pala yan. Dalawa lang. And then, maglalagay din ako ng unting, anong tawag doon? Condensed na gatas or condensed na milk. Parehas lang yun. At ito na siya. Nilalagay ko siya dito kasi ito para to sa amo ko, para sa kanyang kape. At siyempre, makikihingi lang tayo. Kunti lang naman. Baka naman kasi masyadong tumamis. Naglagay pala ako niyan ng oregano, dry oregano. And then, saka ko na rin itong ilalagay itong ating spaghetti pasta. Kunti lang ata yung sauce. Ay, kunti nga. Bahala na.
At least mayroon akong soy sauce na Del Monte Filipino style. O di, ito na, spaghetti na to. Pwede na to. Ito yung hinahanap kong spaghetti. Kulang man siya sa ingredients. Cheese lang naman ang kulang nito. Pero masarap pa rin. Lasang spaghetti pa rin sa atin. Hindi nagpapatalo. Uy, ewan ko, ba't ko napagtripan lagyan ng <laughs> stick crabs. Crab stick, o, di ba? Siguro masarap na to. Kasi dami kong nilagay. Kulang man to sa cheese, sa ingredients ng cheese at least. Maraming ano, sahog. <laughs> Uy, pero makremi siya ha. Ang dami kong nilagay na ano, nilagyan ko siya ulit nung nilagyan ko ng dalawang, tawag noon, dalawang sliced cheese, nilagyan ko pa ulit ng dalawa. So, apat na ang cheese na nailagay ko. Kaya yummy na to siya for sure. Ready to serve na mga kamarites. Kain tayo.